Magandang araw po sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya. Welcome back muli sa ating channel, God's Word ReadScriptures. Please subscribe now. Kung ngayon ka lang napadaan sa ating channel, stay tuned ka lang sapagkat dito bibigyan tayo ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa mga salita ng Diyos. Ngayong araw na ito, bigyan po natin ng paglilinaw itong tanong na galing po kay Marcelo Castro. Ang sabi niya, bakit paulit-ulit? Sobrang haba ng explanation, pero paulit-ulit, parang grade 1. Sorry po. Sorry din po ano, kung kayo napadaan sa ating channel. Alam niyo po dito sa ating channel, hindi po lahat katulad ninyo. Ano ho? Kasi po may mga kapatid din po tayo sa pananampalataya na mahihina pa sa pananampalataya. Ang ibig ko pong sabihin, para abutin yung kanilang mahina pa sa pangunawa. Ano po? Kasi nga po, ganito tayo. Hindi tayo tulad ng iba na kung sana'y etsa puwera ka na kung mahina kang umintindi. Hindi po tayo ganun. Ang ating pong pagmamahal sa kapwa, kung lalo-lalo na po yung mga taong hindi nakakaunawa, mas priority po namin po yun para maipaunawa sa kanila. Para mabigyan sila ng biyaya ng Diyos din. Matanggap nila yung biyaya ng Diyos. Matanggap nila yung kaligtasan. Kapag nagtatanong, di ba't inuulit minsan? Nagkakaroon ng pardon na kung saan ay hindi agad maunawaan. Alam niyo po ba, sa ganyang pag-aaral, kung ako po'y sa aking sinasabi parang paulit-ulit, hindi po. Ano? Kung sinasabi niyo ako'y paulit-ulit, bakit po ang ating Panginoon Kristo may mga bagay na sinabi niyang paulit-ulit? Hindi lang twice, kundi 3 times pa ang kanyang sinabi. Ngayon, para mapatunayan ko sa inyo, may ganitong pangyayari at naganap sa ating Panginoon Kristo. 3 beses inulit ito kay Apostol Pedro. Basahin natin ang nangyari at naganap. Ito po yung sitwasyon. Sa mga sulat po ni Apostol Juan 21:17, sinabi niya sa kanya sa ikatlong pagkakataon, Simon, anak ni Juan, minamahal mo ba ako? Pansinin po ninyo, no? 3 beses na inulit po yan. Ngayon, basahin natin sa ibang salin. Kasi po dito nakasulat ay ikatlong pagkakataon. Bumasa naman tayo ng ibang salin. Diyan din po sa Juan 21:17. Sa ikatlong ulit ay sinabi ni Jesus, Simon, na anak ni Juan, mahal mo ba talaga ako? Tingnan po ninyo itong pangungusap. Ikatlong ulit. Ako lang po, paulit-ulit lang po. Ibig sabihin, 2 beses ko lang inulit. Kaibigan Marcelo. Kaya nga po, pag tayo po ay nagkakaroon ng mga explanation, merong sometimes nagkakaroon po ng pag-uulit na salita.
Ano ha? Para i-remind. Di ba? Ganun din man ang remind, di ba? Pag reminders, inuulit-ulit ito, nire-remind sa'yo. Wala pong masama doon. Kung ang ating Panginoon Jesucristo, bumanggit po ng tatlong ulit. Pang-iinsulto ba yun ng ating Panginoong Hesus kay Simon Pedro? O, di ba? O ngayon, naunawaan mo na. Kasi nga po, kung sa tingin niyo parang grade 1 yung ating nag-aaral dito, wala pong masama doon. Hindi naman katulad niyo na high standard niya yata ang inyong pagkaunawa sa salita ng Diyos. Dapat marunong din kayong kumapa ng mga taong mahihinang umunawa. Lalong-lalo na po yung mahihina pa sa pananampalataya, kailangan ulitin. Hindi po masama yan. Kung napadaan po kayo, salamat. Ano ha? Kaibigan Marcelo, ito lang po ay isang bagay na ipinapaunawa ko po sa inyo, huwag kayong magagalit. Kung nagsorry ka sa akin, parang sa tingin mo minamaliit mo ako, eh, tanggap ko naman po yun. Kasi kung kayo'y nagmamaliit sa akin, sa aking channel na ito, wala po akong magagawa. Kasi nga po dito, hindi ko po, kasi po dito, inuunawa natin yung kung sinong magaling doon, kung magaling ka sa isang bagay. Hindi lahat po ng tao magaling sa lahat ng bagay. Tandaan po niyo yan. Kung hindi man ako magaling magsalita, hindi man ako marunong sa ibang bagay, di hanapin ninyo yung mga taong may alam doon sa ibang bagay. Pero dito, ang ating kinaklaro, ang ating inililinaw, paano natin maunawaan ang salita ng Diyos. Yun lang po ang ating channel. Diba? Kung hindi kayo nakakaunawa at nagtatanong dito, ibinibigay po natin yung tamang sagot sa pamagitan ng salita ng Diyos. Amen po ba? Ito pa, ang sabi mo, sobrang haba na explanation. Eh wala naman tayong magagawa kung mahaba. Kasi nga po, na-details po yung bawat bagay na ating pinag-aaralan. Kung ang ating pag-aaral ay kung umabot man tayo ng 30 minutes o 1 hour o higit pa, wala namang masama doon. Kung si Apostol Pablo, magiging masama ba yung kanyang ipinangaral? Kung nangaral din siya ng mas mahaba pa doon sa sinasabi ninyo? Bigay ko sa inyo ang talata. Kung mamasamain ninyo na mahaba ang explanation, huwag po kayong mainip. Sa pakikinig po ng salita ng Diyos, kailangan tayo ay open. Meron tayong awareness sa mga bagay na yan. Hindi po masama kung ikaw ay mag-explain ng mahaba kung nasa salita ng Diyos. Katulad ni Apostol Pablo, alamin natin ang pangyayari. Akala nyo ba si Apostol Pablo, pag nangangaral, hindi lang isang oras? Gusto nyo malaman? May ganitong pagkakataon. Basahin natin. Dito po sa mga sulat ng mga apostol sa Aklat ng Gawa 20 verse 7. Tuloy-tuloy po para malaman ninyo ang nangyari. Ano? Ang sabi dito, ng Sabado ng gabi. Alam nyo po sa mga Israelita, kapag sumapit na ang dilim, sa panahon natin ngayon, di ba, pag alas 6 na, madilim na. Sa kanila, gabi na yon. Amen? Kaya ibig sabihin, hapon pa lang nangangaral na ating Apostol Pablo. Tingnan ninyo ang nangyari dito.
Nang Sabado ng gabi, nagtipon kami sa paghati-hati ng tinapay. At dahil bibiyahe si Pablo kinabukasan, nangaral siya hanggang hating gabi. Pansinin mo, no? Mula nung pagsapit ng dilim, nangaral na si Apostol Pablo at ng hating gabi. Kung sa panahon natin, kung alas 6 na ng hapon, alas 12 ng gabi. So may 6 na oras. 6 na oras siyang nangangaral. Kayo po, itong napakinggan ninyo, sabihin natin isang oras o mahigit pa sa isang oras. Mahaba na ba yun? Mas mahaba yung pangangaral po ni Apostol Pablo. <laughs> Amen? Imagine po ninyo, no? Mag-imagine po kayo. Kasi kung ang inyo pong pagkukomento ay para laitin ako, para sa akin po, no? Hindi naman ako masasaktan sa sinasabi ninyo. Kasi nga po, ang aking mga pananalita ay hindi nanggaling sa akin. Hinalughog ko, hinanap ko sa kasulatan, lahat ng aking ilalabas ng aking salita para hindi manggaling sa akin. Amen? Kaya lahat ng aking inilabas sa aking bibig, hinango ko sa kasulatan. Kung humaba man yan ng isang oras, at least nakadetalye. Kung umulit-ulit man yun, at least maunawaan ng mga mahihina pa sa pananampalataya. Kaya kung sinasabi, parang grade 1, kung napadaan ka sa ating channel, ano, maaring siguro pastor ka na, na dumaan ka na sa malalalim na pag-aaral. Pero dapat kunin mo rin yung mga taong dumadaan dito sa ating channel, hindi lahat ang kaisipan ay matatayog na. Abutin mo rin mo yung mga baguhan sa pananampalataya. Yan ang tandaan mo, Marcelo, kung mangangaral ka. So, kailangan kontrolado ng ating emotion. Ano ha? Kailangan hindi tayo magkaroon ng emotion na iparamdam na may galit tayo sa ating kapwa. Kailangan kontrolado ng ating isip at puso pagdating po sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Kaya nga, pag nagpapahayag, hindi manggagaling sa iyong sarili, sa mga aral at turo pa rin ni Kristo. Para lahat ng taong makikinig sa aral ni Kristo ang sinusunod, hindi doon sa ginamit ng Diyos. Katulad ko po, kung ako'y instrumento ng Diyos, dumadaloy sa aking bibig yung mga salita ni Kristo. Amen? Amen po ba? So, ganun po yun. Kung gusto mong maglingkod sa Diyos, maggawin mong instrumento ang buhay mo para sa Kanya. Para hindi ka magkaroon ng yabang sa iyong sarili. Kasi yung yabang, kayabangan sa sarili, ibabagsak ka. Kasi parang sinasabi mo, parang sa iyong pananalita, no? Parang grade 1. Alam niyo po ba, ang mga grade 1 talaga? Kung mag-aaral ka ng abakada, di ba't paulit-ulit yun? Normal yun. Dahil nga hindi pa sila nakakaunawa, hindi pa sila nakakaintindi. Kaya inuulit-ulit. Yun ba lahat ng dumadaan sa ating channel, katulad mo? Kung may pag-iinsulto man ang inyong pananalita, hindi man ako masasaktan. Kasi alam ko yung sinasabi ko, hindi nanggagaling sa akin. O, ituloy natin ha.
Yung explanation ni Apostol Pablo, bakit mahaba? Yan po, nangaral siya hanggang hating gabi. Kaya ba ninyo yon? Tingnan niyo po, nung natapos po ang hating gabi, hanggang madaling araw pa yan, nangaral ang ating Apostol Pablo. Ituloy lang natin. Kasi po kayo, siguro hindi nagbabasa ang ating mga nagko-komento dito. Kaya hindi alam niya ang mga proseso at yung mga salita ng Diyos, dapat hindi ka mainipin sa pakikinig. Kailangan handa ka makinig, Marcelo. O, di ba? O ngayon, kung sobrang haba ng explanation, umabot ba yan ng hating gabi? Pakinggan mo, halos isang oras lang man yata yung napakinggan mo. At lahat ng upload ko, bihira lang yung ibang explanation na mahaba na isang oras. Kalimitan dito may 10 minutes, may 30 minutes, di ba? Mag-stay ka lang, makinig ka lang, mag-google ka lang ng 30 minutes sa pakikinig, meron ka na matututunan sa channel na ito. Hindi kabulastugan, walang kabalbalan ang mga aral dito. Lahat ng mapapakinggan mo, magbibigay aral na anong maidudulot nito sa iyo para maging mabuti kang tao. Kasi po ang tao, kaya nagiging mangmang, kulang sa kaalaman. Kaya ang channel na ito, nagbibigay sa pamamagitan ng salita ng Diyos ng karunungan, kaalaman at pangunawa. Tanda mo yan. Mag-stay ka lang dito, marami kang matututunan. Ang iyong pananalita ay hindi ganyan, hindi sarcastic, kundi mayroong pag-ibig sa kapwa. Matututo kang magmahal sa kapwa sa pamamagitan ng iyong salita. Kasi ipinaparamdam mo sa iyong kapwa na mahal mo sila. Lalong-lalo na doon sa mahihina sa pananampalataya at mahihinang umunawa, inaabot natin po yun. Kaya kung ang standard mo ay pang college na, pang university, paano naman yung mga grade 1, hindi talaga makakaabot yun. Dito po sa ating channel, inaabot po natin. Kahit sanggol pa nga eh. Sa pananampalataya, inaabot natin. Ngayon, ituloy lang natin. Di ba dito, hating gabi? Para ipakita ko lang sa inyo, yan po'y umabot pa hanggang madaling araw. Basahin natin ito, no? Mag-jump na po tayo sa verse 11. Medyo mahaba po yung kwento kasi po yung kwentong yan habang nangangaral si Apostol Pablo, may isang binata na kung saan ay nahulog. Yung binatang iyon ay si Eutychus, na kung saan sa kanyang pakikinig, nakatulog. Kaya kaibigan, huwag kayong tutulog pag makikinig ng salita ng Diyos para hindi kayo mahulog. Buti na lang naroon si Apostol Pablo. Binuhay na muli si Eutychus. Yun po sa kapangyarihan ng Diyos. Amen? Kasi sinasamahan si Apostol Pablo upang mangaral ng Ebanghelyo. Kaya nung panahon yun, pwede sila magpagaling. Amen? Kaya ito ang nangyari. Tingnan natin, no? At bumalik si Pablo sa itaas after na naganap po yung pangyayari, no? Pinagaling si Eutychus. Alam niyo po, nung pangyayaring yon, bumalik uli sila. Yan po, nakalagay dyan. Hinatay-hati ang tinapay at kumain. Pagkatapos, nangaral pa siya hanggang madaling araw at saka umalis. Kita? Alin ang mas mahaba? Yung sa aral ni Apostol Pablo habang siya'y nangangaral, umabot ng madaling araw, O samantalang ito, isang oras lang o mahigit ang ginugol mo, nainip ka na. Salamat, hindi ka nahulog. <laughs> Hindi, joke lang. Ganito po yan. Sa pakikinig po ng salita ng Diyos, hindi po nalilimitahan kung gusto mong mapakinggan ang aral at turo ni Kristo. Sapagkat hanggat buhay pa yung mga taong lingkod ng Diyos, makinig ka. Kung alam mo namang maikabubuti mo yun. Yung aral sa panahon ni Apostol Pablo, anong matututunan mo noon? Bakit mahaba siyang mangaral? Kaya hanggat may pagkakataon, makinig kayo. Hanggat buhay kayo, makinig kayo ng mga salita ng Diyos. Darating ang panahon, mawawala na ang mangangaral. Doon pa lang darating yung tribulation kag wala nang nangangaral. Tandaan po ninyo yun. Pagdating ng tribulation, wala na doong mangangaral. Dadating po yung kasi muling pagkabuhay para maintindihan lang natin. Ano? So, bibigyan natin ng topic yun sa mga ibang panahon. Ngayon, balik tayo dito, no? Naiintindihan mo ba, kaibigan? So, walang masama kung mag-explain tayo ng mahaba. Eh, hindi man po ako kahabaan mag-explain. Kaya lang humahaba, katulad mo, yan, umaabot na tayo ng ilang minuto. Kasi nga po, ipinapaunawa ko po sa inyo. O, ito pa. Ipakita ko lang sa inyo, no? Ngayon, kaibigan, malinaw ba sa'yo? Hindi po problema kung may nangangaral ng mahaba. O, ito pa, pakita ko sa inyo. Ito, sinasabi mo parang grade 1. Paano nga natin maaabot yung kahit sanggol? Dito kasama pati sanggol sa pangangaral. Ibig sabihin sanggol sa pananampalataya. Basahin natin, ano? Unang Pedro chapter 2 verse 2. Gaya ng mga sanggol na bagong silang ay mithiin ninyo ang malinis na espiritual na gatas, upang sa pamagitan nito'y lumago kayo tungo sa kaligtasan. Naunawa mo ba ang talatang ito? O basahin natin sa ibang salin. Baka nahihirapan kayong unawain ito, ano? Ang sabi naman dito sa isang salin, gaya ng sanggol na bagong panganak. O, tingnan niyo po. Kasama dito yung bagong panganak. Ibig sabihin, kung ngayon ka lang nakapakinig, ngayon ka lang, ano? Ibig sabihin, sanggol ka kung tawagin. Napakinggan mo yung aral ni Kristo. Magbalik kayo sa dalisay na gatas na espiritual. Ibig sabihin, ikinukumpara natin na tayo ay na hindi nakakaunawa at nakakaintindi, balik ulit tayo. Parang isang sanggol na bagong panganak na nananabik sa dalisay na gatas na espiritual. Yun ang <laughs> dapat nating maintindihan. Kapag tayo nakikinig lagi ng salita ng Diyos, mithiin natin ang ganitong attitude. Manabik kayo sa dalisay na gatas na espiritual upang lumago kayo hanggang makamtan ninyo ang ganap na kaligtasan. Ang gusto mo pala agad, university agad. Kaya nga po sa ating pangangaral, kung grade 1 pa lang ang ating pinag-aaralan dito, ay talaga po kailangan natin yan.
Kasi yung mga bago sa pananampalataya, parang sanggol yan, hindi pa nila mauunawaan yung mga bagay na nakasulat. Kaya kailangan ulitin, i-remind. Kung may explanation diyan na medyo humaba, kasi nga, i-details yung sinasabi. Siguro pag kayo nagturo ng isang verse, tapos na, ganun lang. Amen. Tapos magkukwento na lang kayo para ma-enjoy ang tao. Hindi ganun. Sa pag-aaral, aalamin mo yung salita ng Diyos. Uunawain mo ang nilalaman. Nanlait ka na, nag-sorry ka pa. Hindi ganun. Yan o, nag-sorry ka pa. Kasi ang iyong pananalita parang panlalait yan. Parang grade 1. <laughs> Parang grade 1 ba? Eh kung parang grade 1 ang ating pag-aaral, eh kasi nga po, hindi lahat dito na nakikinig, hindi katulad mo na university na pala ikaw, o high school ka, o college, ano man ang iyong estado. Dito po sa ating channel, hindi ganun tayo na kung saan ay nagpapagalingan, walang ganun. O ngayon, basahin din natin itong isa pang sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto chapter 3 verse 2. Pinainom ko kayo ng gatas at hindi ng matigas na pagkain, sapagkat hindi pa ninyo kaya ito hanggang ngayon ay hindi pa ninyo kaya. Kaya nga po, ganito tayo mangaral, ano? Kailangan talaga natin, hindi agad magbibigay tayo ng matigas, hindi agad mauunawaan. Napansin niyo po ang talatang ito? No, kung saan si Apostol Pablo bilang isang mangangaral ay hindi siya nangangaral ng ganong bagay na hindi mo mauunawaan. Amen? Kaya si Apostol Pablo, dinadaan din niya sa talinghaga para maintindihan natin. Di ba ang sabi niya, pinainom ko kayo ng gatas. Literal ba pinapainom yung mga nakikinig sa kanya ng gatas? Uunawain ng mga nakikinig. Ang sabi ni Apostol Pablo, pinainom ko kayo ng gatas. Eh ganun ba? Literal na pinapainom? At hindi ng matigas na pagkain? Sapagkat hindi pa ninyo kaya ito. Ibig sabihin, hindi pa natin kayang unawain. Ay salamat sa iyong mga tanong. Para doon sa mga dadaan dito, maunawaan kung paano tayo magpahayag ng salita ng Diyos. Salamat po sa inyong tanong at naging instrumento yung inyong komento. Ano? Kaya sa susunod, magtanong ka ng mga bagay na pwede mo pang malaman. So, walang masama. Ipa-priority ka kung meron ka pang mga tanong. Ano? So, balik tayo dito. Basa pa tayo ng ibang salin. Sa isang salin naman tayo bumasa. Diyan din po sa unang Korinto 3:2, ang mga ipinapangaral ko sa inyo'y mga simpleng aral lamang dahil sa hindi pa ninyo kayang unawain ang malalalim na pangaral. So, yun po yung ibig sabihin pala noon. At kahit ngayon, hindi pa ninyo ito kayang unawain. So, salamat po sa inyong tanong. Kaya recap tayo na ngayon. Kaya kaibigan, Ang ating pong ini-explain doon sa mga napakinggan mo kahit nagpapaulit-ulit kasi nga po may mga mahihina pa sa pananampalataya, inaabot po natin sila. Kung humaba naman ang explanation, nakadetalye po yun. Amen? Pero kung ikukumpara mo kay Apostol Pablo, kaya mo ba yun? Kaya nga may mga tao talagang nauhulog kung hindi ka makikinig. Kung tutulugan mo lang din pala ang pakikinig ng salita ng Diyos. Kaya huwag mong tutulugan. Kaya nga po yung mga nakikinig at gustong matuto sa aral at turo ni Kristo, desidido kahit magpuyat. Amen? Kaya yung sinasabi yung parang grade 1, napaunawa ko na po sa inyo para abutin natin yung mga sanggol pa sa pananampalataya, yung mahihinang umunawa sa aral at turo ni Kristo. Kaya inuulit-ulit natin. Maging ating Panginoon Kristo nga, ipinaunawa kay Apostol Pedro, mahal mo ba ako? O di ba? Hindi ba na masama yun? Hindi naman yung panlalait ng ating Panginoon Kristo kay Apostol Pedro. Ang sinasabi nga lang ng ating Panginoon Kristo, kung mahal niya ang Panginoon, huwag pababayaan yung mga taong mananampalataya. Kaya ho dito, sa ating pong pangangaral, inaabot ko po yung mga taong nagtatanong, ipinapaunawa. Amen? Ipinapaunawa natin sa kanila para makuha nila at maunawaan kung anong ibig sabihin noon at ano ba yung ipinapagawa ng Panginoon. Para tayo na nakikinig, matuto tayong sumunod sa kanyang pamaraan at utos. So yun lang po, kaibigan Marcelo. Sana po naintindihan ninyo ang ating channel ay nagbibigay po ng unawa. At kung kayo po ay nakaunawa, sana nabigyan din kayo ng karunungan at pangunawa sa salita ng Diyos. Kaya kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa ating channel, subscribe now. I-like mo ang video ito at i-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay. Mag-comment ka na rin kung tagasunod ka ng ating Panginoon Kristo. Muli nating ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli, Amen.